Tanggalin na ba daw?
Nakakadiri itong brief.
Oo, nasa two hours
Yeah.
Wala na, matutulog na tayo mamaya.
Kuya, ako na lang ulit Kuya na siya itaan sa kwarto.
Ako, ako.
Ano po, kuya? Ulit po? Or...
Ulit.
Gusto mo ako na lang po, kuya.
Ako na lang. Two hours. Okay lang yan.
Kuya, yung mga houtmates na lang.
Hindi na makainom eh.
Kuya,
Ayan.
Akin na lang yan.
Ayan.
Kuya!
Yan, si Mama Luz.
Kuya.
Ulit po? Or...
Sige, next na.
Oh, sige, sige, sige.
Lang kayo additional three minutes.
Okay lang.
Okay.
Kerry.
Carry lang.
Ikaw ba ulit, kasi?
Ay, akala ko po ulit.
Ikaw, nasa sa'yo yun.
Ako.
Siya na, siya na. Kuya, siya na.
Tiwang mo
Yun pa rin.
Oh my God!
Number?
Magstay sa bedroom ng three hours.
Number ten!
Ayun, malaki.
Number ten.
Opo.
Wait lang daw.
Sandali lang.
Bakit? May lalabas ba dyan?
Stay in the toilet.
That's for Carlo. That's for Carlo.
Take clear.
That's for you, the big one.
I'm sure Slater would be so happy.
Basahin mo na.
<laughs> Magsuot ng dress and heels si Divine.
Divine?
Opo. Okay, kuya.
Ang tanong.
For Carlo, kuya. Okay.
Tanggapin mo ba ang hamon?
Opo.
Opo, opo.
Yes or no?
Yes, kuya. Yes, kuya. For Carlo, kuya.
Dito, kunin mo yung number ten na kahon.
Wow!
Sexy.
Ipakita mo sa lahat.
Okay, kuya.
Pakita mo muna. Divine.
Divine, show it.
Pakita mo muna.
No!
Open it, open it.
Pakita mo kay Carlo.
Wow, chicks!
Wow!
Divine, kaya mo?
Opo. Kuya, kaya, kaya.
Sige, magbihis ka na muna sa kwarto.
Opo. Wendy, help me po.
Wendy,
She doesn't know what the dress.
Uh-uh.
Okay, sige.
She doesn't know how to wear a dress.
I don't know how to walk in heels.
Next.
Oh my God.
Alright, next. Joya, Kuya.
Joya.
Wait lang.
Yeah, please. Please, can I put lipstick on you?
Sa tingin ko, may sawa to.
Habang nagpaparty, tapos may magdadala ng sawa, gumagano'n, tapos ilalapit si Wendy.
Baka mag...
Ta, da, tera, ba, ta, tu, ba, ta.
At least tapos na si Kigoy.
Oo nga.
Okay na ko doon. Wala.
Yes, Joy, kuya, tapos si Denise.
Amo yan,
Joy.
Thumbs up. Thumbs up.
Tanggalin ko na to, kuya!
Sabi ko na nga ba, sama ng tingin ni Ang loob! Amoy mo! Amoy patay ko!
I'm so excited for Divine.
Ano ba? Huwag mo muna galawin yan!
Laki ng Tanggalin mo yung pants mo.
Ugal si kuya.
Ay,
Oo, di pa nag-umpisa yung oras.
Bipolar na bipolar. Oo nga eh.
Umino, ayun, nawaw.
Kuya, barbecue naman dyan.
Barbecue naman, kuya. Dami na to. Nag-trip na nga ako sa ulo eh.
Swimming pool, kuya, tapos gitar.
Kuya, pa-deliver pa kahit ano.
Deliver ka, kuya.
Sawa daw, tsaka doon. Lahat daw, kuya. Sawa sa doon.
Buffalo wings, kuya.
Yes, buffalo wings.
Buffalo wings, kuya.
Kuya, maraming malapit dito. Gusto mo magbanggit na ako ng mga pangalan na restaurant, kuya, ha?
Magpapadala sila, kuya.
Pautang na lang nasa iyo yung wallet ko, kulay pula. Pa-opera ka, pag-withdraw ka pa na sa right here. Sige na.
Ah!
Ito password. Kuya, meron, meron pera. Dyan, meron din A T M. Sige na, yung pula na wallet.
I have cash, kuya, in my bag.
Sisig, kuya.
I have cash, kuya. Come on.
Ano ka ba? Pa-party ka na nakaganyan? Oo naman. Ano ka ba?
Wendy nagsuot.
Best birthday ever!
Oh yeah.
Parang pinagalitan yata niya si Divine. Kailangan marunong ka, kailangan marunong.
Suotin mo yan!
Ano ba yan? Suotin mo yan. Makikita niya ni Kuya.
Sinusuot ko naman, huwag mo nga ako kulitin.
No, I'm sure it'll fit. I can't wait actually. I want to see it.
Happy ka sa birthday mo.
Oh, masaya. Oh, so
Da, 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 da.
Body shot.
Da, da, da.
Here we go.
Sitting.